Hi guys, good morning. Almost prepared na yung lahat ng gagamitin para sa parating na halaman galing sa Palawan. Puro aglaw yun guys. Ito yung lupa na gagamitin. May ano na yan, pataba at saka anti-pest. Yan. Para gagamitin na lang. Kasi yun ang pinakamahirap, yung mag-prepare ng lupa. Tapos syempre pagdating nung ano nung halaman, che-checkin din kung red, pwede nang diretsong itanim or kailangan i-ano pa siya. Pero usually pagkagaling sa ano, kailangan iintindihin pa muna, wag uh, itanim agad. Check muna kung may mga contaminated o lisa, ganun. Kasi syempre pagka yung mahirap yung asa ka lang ng itatanim, nangyari na sa akin yun eh. Lalo na kung aglaw. Sensitive si aglaw kapag ka ano, kailangan itanim mo ng maayos. Yung itanim mo siya na okay yung ano, yung pagtataniman mo, hindi lang yung pagtataniman, pati yung itatanim mo dapat okay. Yan. Ito mga episcia, yan, okay na. Pwede na tong mga per ano. Ito guys, ito katulad nito oh. Ito ang haba na. Ang ginagawa ko dyan guys, para dumami siya. Dumami siya ng hindi leggy. Yan, pinuputol ko siya. Yan. Oh, yan. Eh di putol na siya. Nakita nyo yan guys, yung dalawang puti na yan, na nasa gilid. Yan. Yan, magiging isang ganyan pa yan siya. Kakapal na siya. Tingnan niyo to guys, oh. Makapal to. Yan. Pero, ah hindi. Ano kasi siya. Oo. Tumubo na siya. Yan. Okay na siya. Ito mga Moises na Moises talaga. Yan. fifteen pesos lang isa niya. Yan. Tag-araw na ngayon kaya okay nang ibenta yung mga ano. Ang ganda guys, oh. Hmm. Si Mariposa.
Itong mariposa na to guys, hindi, hindi siya, hindi lang siya basta ganyan. Nag-iiba, nag-iiba-iba siya ng kulay. Ito guys, si Black Mamba. Mula nung binili ko siya, ang tagal, hindi siya nag-ano, hindi siya nag nag-baby. Ang ginawa ko, tinapkat ko. Ayan, tumubo siya. Isa, dalawa, tatlo. Tatlo. Nagtatlo siya. Hmm, ayan oh. Pwede na ihiwalay ito oh. Ito. Apat na yung dahon niya. Ayan, si Black Mamba. Ito, pwede ko na to itanim ulit. Ayan. Madali lang buhayin to guys. Para siyang damo. Yan. Madali lang buhayin to si ano, variegated. Uh, ayan, oh, di ba guys, oh, ang ganda oh. Hmm. Buhay na siya oh. Yan. Nilagyan ko siya ng ano, sana huwag matuyo. Kasi ano eh, may infested siya eh. Yan, ito. Ang ganda ng ano, ng ano nitong gumamela na to guys. Yan, nabuhay ko siya oh, kahit na maliit yung stem niya. Nakakatuwa. Kulay ano to, powder pink or baby pink. Sobrang ganda niya. Yan, ito mga ovalifolium. Ovalifolium, uh, ano, crotons. Yan, mura lang guys oh. From ano, maliit pa lang siya. Yan, maganda, bagay lang yan sa mga nag-E L B C. Yan, ganyan. Ito tatanim ko. Para, ito kasi nabibili to ng mabilis siya. Pang mabilisan na bentahan. Yan. Since hindi pa naman darating yung ano, yung halaman. Bukas pa. Ito. Lagi ko nakakalimutan. Iaano ko to eh. Ihiwalay ko na siya. Lagi ko nakakalimutan. Oh guys, oh. Ang gaganda oh. Mga tawag dito. Ah, uh, dwarf. Hmm. Ang hirap nitong pakapalin guys. Mga dwarf siya. Dagdagan nga natin ng lupa ito. Yan. Mura ito best lang to guys. fifty pesos lang.
Ano siya, parang bouquet lang siya. Parang bouquet lang. Pagka yung pagka tumubo siya, nag, nagkakambong lang siya pero hindi tumataas. Yun yung bouquet type na tinatawag. Yan. Hmm. Ito na talaga yung hobby ko guys. Hmm. O diba? Ang galing ng ano. Inubos niyo yung caterpillar. Nakaka, ano, nakakainis. Ito naman si si Lanyata, oh, ang haba na. Cut ko nga to si Lanyata. Hmm. Wow, ang ganda na ng ano, oh. Pink series. Oh. Ang ganda ng ano niya, marble. Hmm. Mga pink series. Oh, ganda. Diba? Mhm. Ang nag-iisa kong regale. Siguro dapat dagdagan na to ng ano. Dagdagan natin si regale. Mm. Nag-iisa siya. Sana mag-thrive. Kasi ano eh, tawag dito. Ah, only one left na nabuhay ng malwalhati. Siguro pwedeng hindi ko na muna to ibenta. Ano ko na lang muna siya i yung sariling tropa lang muna. Ay sariling ano, at least mura lang siya puhunan. Hmm, yan. Diba? Tapos diligan natin. Kahit konti lang yung dilig. Mm, yan. Ganyan. <laughs> Ganun lang. Yan. Siya yung nag-iisang juvenile na natira.
Hmm, ito yung mga black. Black yung tawag niya, series. Pero ang totoo niyan, ito at saka ito magkamag-anak. Iisa lang yung pinanggalingang mami. Yan. Sana mag-thrive. Ayan o. Ang daming mga na ano. Dahil sa maling pag-aalaga. Dahil sa maling pag-aalaga, ang daming nasira. Yan. Ano ba to? Ah, oh, okay. Si Pink Princess. Yung Pink Princess na nabili ko na ano, na super duper ano. Tawag dito. Walang ano, walang bar. May nagdilig oh. May nangingialam talaga dito sa aking ano. Or yung ulan pa kagabi. Ayan. Parang wala nang ano. Ito. Mga igang-iga na. Yan. Check natin na yung mga walang tubig. Diligan natin. Yung mga walang, kasi yung iba igan. Ha?
Tawag po kayo ni Tito Ben.
O sige, saglit lang. Ito. Ayan. Ito kasing lugar ko guys, alam nyo, hindi ko naman siya madalas diligan. Kasi hindi nga to yung katulad nung sa iba. Ang halaman ko mas more on indoor. Yan. Mas more on indoor ang halaman ko. Nasira pa yata. Ayun. Kala ko nasira yung ano eh. Ito guys, oh. Ganda oh. Si Pinarti. Grabe slit niya oh. Wow. Nagja-giant na siya. Paano guys, tinatawag ako. Hmm. Mamaya na ulit tayo. Kung makakabalik ako. Bye-bye na muna guys.